Morning guys. Natuwa ako dito sa ibon na, na naliligo sa ilalim ng tangke guys. Umapaw na kasi yung tangke. Yan. Videoan ko siya guys. Oh, umalis kaagad. Tayo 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 ng ilang minuto, may mga ibon na babalik dyan guys. Sa tuwing naapaw yung tangke na yan guys, yan sila yung mga ibon na yan nagsisipagliguan. Wala nang bumalik guys. Okay, okay guys, thank you for watching. See you on the next video guys. Thank you very much.